Mahabang biyahe, masarap kasama, lumang hotel, bundok na namumuti, lumang restaurant, at masarap na pagkain. Tara! Ito yung kagandahan ng may kaibigan kang Japanese. Makakagala ka na ng libre. <laughs> May service ka pa.
Kaya na naman gumala.
Gala kami ngayon. Hindi naman siya kalayuan. Sa Otaru lang kami pupunta. Kasi nung pagdating ko, two days pa lang ata ako pumasok noon eh, ngayong buwan. Nagyaya na yung isa, yung senpai nito oh. Maligo daw kami sa onsen. Ofuro, parang hot spring sa hotel. Eh sabi ko wala pa akong pera noon nung nakaraang Sabado. Sabi niya, o di next week na lang. O di ito ngayon. <laughs> Pinagantay pa namin yung sundo eh, kapal na mukha. <laughs> Andito na yung sundo namin, seven eleven. Kuhay ko tong dalawang to eh. Tapos senpai ni Lumay. Doon, magrereklamo yan. <laughs> Na-late tayo eh. Ozaimasu! Gomen ne take. Osoi wa. Yosh! Ay! Onegai shimasu! Itong dalawa ay pareho kong kohay or junior sa aking trabaho. Magkabat silang dalawa at pawang mga twenty-one years old pa lang pareho. twenty-one years old pero may kanya-kanyang sasakyan. Uy, sana all! Ako kasi umabot na ng thirty, hindi pa nakabili kahit gulong. Bago kami pumunta sa may pagliliguan namin hot spring, ay dumaan muna kami dito sa kakainang restaurant.
どこ行ったな。どこ行くんだ な。先 輩だよ、多 分
Inabutan namin dito yung isa naming katrabaho. Malapit lang kasi dito yung bahay nila.
行くよ。うん。
Oy. Ohayou gozaimasu. Are? Achi achi achi, mai mai mai. Oi, Rumay, nani shiten no? Doko iku no? Ah, isshou ni ikou? Isshou ni ikou? Are? Isshou janai? Ah, gohan? Ang buong akala ko ay small world nga talaga dahil dito pa namin siya nakita.
お、あ、行 かないか。
Hindi ko alam, inimbita pala siya ng isa naming kasama para kumain dito sa restaurant. Bago kami pumasok ay gusto nang bumalik ni Lumay. Akala ko uwi na. Yun pala, naiwan yung wallet niya doon sa sasakyan.
Kakain pala muna tayo dito kasama si Senpai.
Wala daw siyang pangbabayad. Ang sabi ko ay maghugas na lang siya ng plato <laughs> dito.
Hindi pala ako. May buti, oh. Cola. Feeling ko nasa Pilipinas ako.
Ito yung hitsura ng restaurant. Simple lang siya at vintage na tingnan. Maliit lang yung pwesto sa loob pero pinipilahan ng mga customer. Niloloko ko pa nga yung isang kasama ko dahil meron pa kaming bakanting upuan. Sabi ko paupuin niya na dito. Dito na naman tumakbo sa isip ko ang mga realization sa buhay na hindi mo kailangan ng malaking pwesto para bisitahin ka ng mga tao. After fifteen minutes ay naluto din yung mga order namin. At nagrereklamo si Lumay na hindi niya raw kayang ubusin yung order niya.
Dahil kumain kami pag alis sa bahay. Tingnan nyo, kamot ulo pa eh. Pagkatapos kumain ay didiretso na kami dun sa hotel. Kaming apat lang at maiiwan tong isa. Ang usapan dito, kanya-kanyang bayad, pero yung isa nagrepresenta na na siya yung babayad. Nakalibre na naman nung araw na to. Kaya paglabas namin, bago kami maghiwa-hiwalay, ay todo-todo ang pasasalamat namin sa kanya. twenty minutes na biyahe mula dun sa restaurant na kinainan ay dumating na kami dito sa hotel kung saan kami maliligo. Tingnan mo, dude. May experience mo din yan. Hintay-hintay lang. Tinititigan yung gusto niya. Eh. Cook. Snowboard.
Ski. Ski. Nai. Digeru?
Rookie? Rookie. <laughs> May experience mo din yan susunod. Ito yung loob ng hotel. Ang mga pumupunta lang dito ay yung mga sumasaglit para maligo sa hot spring. Halos sa isang buwan ay dalawang beses nilang ginagawa to. Kaya nitong pagbalik ko ay niyaya na nila ako para kasama kami ni Lumay maligo dito. one thousand yen lang ang bayad, unlimited na yun. So kung na-adapt mo na yung culture ng Japanese na laging naliligo sa mainit na tubig tulad nito, one to sawa ka na. Bawal nga magdala ng camera dun sa loob. Pinagsabihan na ako ng kuhay ko na patayin na yung camera. Bawal po kasi yon dahil sa privacy ng iba. Maging ang may tato ay hindi rin pwedeng maligo dito.
Kaligo na yan, oh. Fresh!
Pagkatapos naming maligo ay wala namang kaming pinuntahan at hinatid na kami pauwi. Wala nang ibang sinabi, kundi sa susunod uli.
Iya! Ah. 帰ったよ。ありがとうございます。
木村って木村さんの木村？
<laughs> 違う。わかんない。
違う。
ありがとうございます。バイバイ。バイバイ。
バイバイ。
またね。
また明日。
明日って。